Panibagong araw, panibagong kwento na naman. Alam niyo na yun guys. Nagluluto na nga pala yung misis ko ng tanghalian namin. Napakabait naman talaga ng misis ko na yan. <laughs> At habang nagluluto siya, naisipan ko ang pinturahan yung cabinet o yung hagdan ng loft bed namin. Bawal tayong mapagod guys. Ang sarap din sa pakiramdam na kahit paunti-unti nakikita naming natatapos na tong mini house clubhouse. Pagkatapos nga magluto ay niyaya na ako ni misis na kumain ng tanghalian. Dito nga pala muna kami naghahain ng pagkain kasi hindi pa tapos yung high chair para sa mini bar counter namin. Pagkatapos nga namin kumain at magpahinga ay tinulungan na ako ni misis na pinturahan tong cabinet. Kahit araw-araw mo talagang gawin to, pag ganito yung partner mo, hindi ka talaga mapapagod. Hindi na nga namin mamalayan yung oras pag gantong gumagawa kami parehas. Tamang kwentuhan lang din tungkol sa mga plano namin, mga ganun. Talagang nakakawala rin ng pagod kapag nakikita namin natatapos namin yung isang bagay tulad nito. Ang sarap talaga mabuhay sa Earth. <laughs> Hindi man perfect yung pagkakapintura namin dito pero kinulayan niya talaga yung mundo ko. <laughs> May lampas-lampas talaga yan guys. Design niyan eh. <laughs> Hala guys, pagod na kasi yung brush. <laughs> Natapos na rin namin pinturahan guys. At yan, halos kalahating litro sa amin napunta guys. <laughs> At pininturahan ko na rin pala yung frame ng P C table ni Missus guys para ma-set up ko na rin yung P C niya sa kwarto namin. Mahabang nakakapagod na hapon pero masaya. Kasi may nakita na naman kaming natapos namin, di ba? At ayun muna ulit ngayong araw. Salamat sa panonood guys! Wow! <laughs> Yan natin be, yung ano? Room! Room tour! <laughs> Kita ba? Kita ba? So ayan guys, yung setup namin. Ito P C niya, ito P C ko. Ayun, T V namin. Ayun, aircon na maingay. Ayun. Ito yung ginawa namin kaninang cabinet man. Ayan. Yung pinakahagdan ng loft bed. Ayan, natapos na rin siya. At ito yung... <laughs> Huwag natin, huwag natin buklatin yan, guys. <laughs>
Mm! Baliw na ata.
Baliw sa'yo, mahal. <laughs>
Sabay ang araw hanggang ating matanaw, dulo ng ating